Magandang umaga, ngayon ay September eight, twenty twenty-four, day, day five ng ating pagpapalit ng bubong. So, kagabi hindi na ako nakapag-video kaya shinare ko na lang yung update ni, ni Kuya Jun. Pero nakita nyo na nalagyan na nila ng waterproofing yung mga areas na ano na may, na may dikit. Papakita natin yung progress natin. Yan, dito sa kitchen area namin, makikita nyo meron na tayong mesh. Yan. Napaka-importante niyang mesh na yan. Yan yung mesh na hindi na ilagay ng, uh, previous naming architect. Um, sa ganitong klase ng environment na may ano, na maraming dahon, yan no, yung malalapit sa dahon. Importante yan. Kasi pupunuin niya ng ano, ng dahon kapag ka maulan, malakas yung hangin, dadalhin dyan sa ano, gutter. At ang implication nun, pag umulan, hindi makakababa yung tubig. Matatakpan niya yung pinakabutas ng alulod. Ayan. Very, very good na dapat may ganyan. At kung makikita nyo, naidikit na yung bubong at nalagyan na rin ng mga sealant. Ayan, paintable sealant. Tingnan natin dito. Ayan. Napakaganda na ng bubong. Pinturahan lang nila itong gilid para mag-match yung kulay dun sa bubong. Ayan. Nalagyan na nila ng sealant yung mga tornilyo. Sigurado hindi na makakatulo ng tubig. Dudulan. Yan, yan. Ay, sealant na. At ito yung pinakamagandang update na pinturahan na yung pader. Na napakakintab. Ito ang pinakamakintab na pader dito sa Gentry. Napinturahan na ng first coating. Hindi na siya, hindi na siya eye-catching. Mukha na siyang um, parang ano, dito, waterproofing. Pinturahan nila yung sealant. Para siguradong hindi makapasok ang tubig dun sa kabit nung ano.
Ayan, makikita na natin pag napinturahan na yung progress. Pero malapit na to. Kaya kami nagpapalit ng bubong dahil nagpagawa kami ng bahay noong June twenty twenty-two at natapos siya ng December twenty twenty-two. Lumabas yung tulo nung bandang May, ah, twenty twenty-three at simula nun hindi na natapos yung tulo. So yun yung kasagsagan na nung malalakas na ulan. Um, at ang nangyari na nung na-review siya ng mga pinadalang contractor nung architect namin, pina-check nila kasi wala na daw silang tao. Turns out na yung, yung itong bubong na to ay ano, mali yung pagkakalagay ng slope, mali yung configuration ng slope niya. Yun ang sabi ng mga contractor. Hindi, hindi namin masasabi yun as clients kasi hindi naman kami bihasa dito. So, ayun. Pero sabi ng architect, pwede naman daw yan. Pwede naman daw yung angle na yan. Pero ang hindi na, ang, ang, kumbaga, ang hindi nawawala is yung tubig dun sa ganito. Naiipon yung tubig dito. Ayan to. Yan, sa alon-alon niya. So, anong nangyari, um, ah, mga bandang pa, after three months pa bago nabalikan ng architect namin yung bahay para ikumpuni yung mga ano, bubong. Um, ang ginawa, binulkasil. Binulkasil nila yung mga butas, ganyan. Pero after a few months din, bumalik uli yung tulo. So hindi, hindi permanent solution yung ginawa dito nung ano, nung architect namin. And, uh, ayun, parang, parang hindi rin nila maano na, na ano, ayaw din nilang i-, i-take ownership na mali yung pagkaka-configure. Yun yung medyo ano, sad part. Parang ayun, ah, parang in terms of accountability, parang, ah, hindi nila na-own yung, yung parang mistake dito sa pagkakalagay ng bubong. Ayun, dalawa yung pinadala nilang contractor dito na kilala nila. Yung una, yung pinagbilan ng bubong. Pangalawa is yung kumbaga another contractor na pinu-, na hinahire nila during construction. At parehas lang yung sinabi na masyadong mababa yung slope ng bubong. Kaya nga nung sinabi ni Kuya Jun kagahapon na pagka ganyan yung bubong is meron niyang required na, na slope. No? Ayun. Paga, napaka-informative nung kahapon na session.
Ayan, mamaya tignan natin yung uh, progress. May pin- magpipintura na sila. At salamat sa Diyos at may araw na rin. Kasi mahirap, mahirap gumawa ng umuulan, umaambon. Kumbaga, hindi kakapit yung mga sealant, yung pintura, hindi, ma- hindi magiging makinis. Ayan. Mamaya mga bandang hapon, tignan natin yung magiging progress.
Sir, pare-parehas.
Kaya nagpipinta na. Pinturahan na yung buti may araw na, matutuyo na yan. Ayan na. Nalagyan na ng mesh. Tsaka napinturahan na yung mga blue. Ayan, napakaganda ng output natin, no? Sabi, first coating pa lang ba to, kuya? Or ito na yung pinaka-final coating natin?
Yan na yan, sir. Double na yan, sir.
Double na yan. Ganda, oh.
Hindi ko na hinaluan ng ano yan, sir, ng tubig.
Oo. Parang ano eh, oh.
Puro,
Parang original na pagkakakulay ng bubong din eh.
puro, puro na yan, sir. Yung iba kasi hinahaluan nila.
Ganda. Ayan naman, ito yung dati. Tapos ito na yung output niya, oh. Solid.
Malinis.
Oo, malinis. Ganda. Hindi, hindi na, hindi na halata yung ano, nakulay blue yung ano, yung sinimulan. Mukha na. Ah, ito na yung naging output. Hindi na makintab yung ano, yung dati. Nagmumukha ng maayos uli yung bubong natin. Ayan. Diba? Malinis na tignan. Ah, ito na yung sa kitchen, no? May mesh na. Hindi na tayo papasukan ng dahon. Mukhang matatapos natin yung pagkukulay ng ano, bago bumagsak ang ulan.
Ayun na nga, natapos na ngayong hapon yung pagpapalit natin ng bubong with um, sealant at saka um, paint. Pakita natin yung output. Ayan na siya. Bagong bago. Ayan. Kulay green na. From dating dark blue. Ayan. Tapos napinta na nila yung medyo eyesore na, na, na metal sheets. Ayan. So, unti-unti maayos na namin itong taas. Sa next project namin kila Kuya is itong polycarbonate. Sa isang video series, siguro, document din natin yung uh, pagpapalit ng polycarbonate. We can use this probably pagka nag-pursue na kami ng legal sa contractor namin kasi hindi naubos yung tulo dyan. And after one year and nine months, ganyan na itsura niya. At ang plano namin is papalitan na namin ng bubong. Sa next uh, video, um, ko-compile namin lahat ng ng mga tulo na nangyari for the past two years. Almost two years. And then yung mga fixes na ginawa, approaches na ginawa na hindi nag-work. So papakita namin kung bakit kami nag-lead into um, changing the uh, the roof. Yeah. Thank you for for watching the series. Sana may natutunan kayong aral dito sa sa video series na to. Till the next video. Ayan na rin, no? Pininturahan din nila yung gilid. Napakaganda ng gawa ng J B J R. Salamat. Itatag ko yung page nila sa, sa YouTube video natin. Ano? Ayan. Dito muna. Hanggang sa muli.